Ayan na nga ho, nag-shake na nga. Ay, bakit kay
Nagpaluto ka din yan?
<laughs> matakaw yan eh.
Asinso ka na.
Ayan, kung kailan malamig, eh di. Tsaka din
Hello.
ho ay meron yan, Choco Kisses.
Sama mo naman sa vlog mo.
Ano ga are? Rocky Road, cookies and cream, pandan. Bili na kayo din eh. Kalapit. At yan ang mga aking napakagandang pinsan. Talaga naman. At meron pa talagang sumasalubong isa pa eh. Wala may mapapag-iwanan. <laughs>
Ay, di wag na lang. Doon ako sa kabila.
At iyan ay nabili pa ng ano, alam niyo kayo bumili ng cheesesteak, bumili pa din ng isaw. At meron pa din ng ano, shake. Ito nga si ate ay todo ano, piga ng yelo.
Abutan mo pag sa yellow.
Yan, doon ho sa kabilang bundok ay napakaganda ng ano, ng ilawan. Ay kaso eh, wala pa ho tayong magad-agad ng camera. Sa susunod. Yan ho ang aking mga kasama. Di kaya madilim, hindi nyo kita eh. Madilim nga kasi kaganda sadya ng mga ilaw doon sa kabilang bundok eh hindi lang talaga kita. Ay di, aring ilaw na lang ang inyong tingnan dito sa may tindahan. Yan naman. Si ate ay nag-aano pa ho ng ilaw. Ba nga. Oh, napakalamig ho din eh sa mataas na kahoy Batangas. Ayan, ginagrind ng ilaw.
Pabili. Meron po kayong chicken?
Ay siya, mamaya na ho ulay.
Chicken chicken po.